You close to the TVJ?
I'm close to ano, I'm very close to Mommy Chat, Luna, and to Pauline.
Ah, okey.
Kaya parang sa akin, parang, syempre nasasaktan ako for the family. Actually, for Thali and the baby.
Mm.
Doon ako nasasaktan as a mom.
Mm.
Especially minention yung name.
Yeah.
So, para sa'yo Marissa, parang dapat 'wag na lang.
Dapat hindi. Sa akin, dapat hindi.
Oo.
Pero
Pag nagkita kayo ni Direk Darryl, anong pwede mong sabihin?
Hi, Direk. Good afternoon. Ganun lang. <laughs>
Ang sweet.
Hindi, kung kakilala mo siya, acquaintance, friend, oo.
Kung acquaintance, hindi rin. I cannot
Oo.
Hindi rin?
interfere. Pero kung super close, oh yeah.
Kung friend, oo. Anong pwede mong sabihin sa kanya?
I mean, ano, hypothetical question ba to?
Oo, yes, oo.
So I will give you a hypothetical
Oo.
Yes,
answer.
Answer.
yes.
Hmm.
Ano?
Ano?
Yeah, syempre, pag super close ko siya, I would, ano, unsolicited advice.
Advice, oo, oo.
Kasi as a mom, ang hurt ko hindi naman kay Pauline o kay TVJ or kay Mommy Chat or kay Bossing eh.
Oo.
Ang hurt na nafe-feel ko for
sa kids,
Sa mga anak.
Thali and the other daughter.
Sa bata.
Yun yung sa akin to, it's my own opinion
Pochi.
Mm.
lang.
Ang sinasabi kasi ng director is, panoorin yung movie na hindi naman yun talaga daw
Oo, pero kasi,
binanggit na dun sa teaser.
kasi una sa lahat, ang lagi mo titignan sa tao is the motive.
Mm.
'Di ba? Ano ang motive ng mga, kunwari kung ang motive mo is to gain views or lumakas ka sa social media, for me, it's wrong. Kaya depende nga sa motive ng tao eh.
Hmm.
So, I cannot judge Direk Darryl kung ano man ang motive niya. Pero kung ang motive niya is para maging maingay siya or para maging sensational, okay, kasi 'di ba gano'n na ngayon, hindi na nga ngayon talent eh.
Mhm.
It's more of followers na eh. So kung followers ang intention mo para gawin yon, for me, it's unfair.
Yes.
Pero kung hindi pa natin nakakausap si Direk Darryl, alamin muna natin kung ano ang intention niya.
Oo.
Doon.